Magandang umaga po sa ating lahat at morning devotion po. Ang aking topic po for today is ako at ang aking devotion. Ito po ay mababasa sa Joshua chapter one verse eight. Lord, thank you Lord for this day, and thank you Lord for the life, and thank you Lord for the, my employers. Let your will done, Lord, and be blessed po sa mga manonood po. In Jesus' name I pray, Amen. Magandang umaga po. Nandito po ako sa aming back door kasi po naulan po sa labas. At medyo maganda po pala dito. Ano siya? Kubong. Tsaka hindi ko na kailangan maghanap sa labas ng saan ako po pwesto. So, glory to God. Umpisan ko na po. Ako at ang devotion. Mabasa po ito sa Joshua chapter one verse eight. So, pakitik nyo na lang po kung ano yung pong mga verse para po ma, ma ano rin po kayo sa pag, pagbubukas ng Biblia kasi para masanay po tayo. Ang banal na kasulatan o, o ang Biblia ay ibinigay sa atin ng Diyos upang ito ay basahin at pagbulay-bulayan. Ito rin ay ginamit ng Diyos upang tayo ay baguhin at maging bago nilalang kay Jesus. Kapag ating binasa at pinagbulay-bulayan ang salita ng Diyos, ito ay nagbibigay ng tamang direksyon kung ano ang dapat nating gawin ng tao sa kanyang buhay. Sa tuwing gagawin mo ang paglaan ng oras sa Diyos, tatlong bagay ang dapat mong tandaan. Una, manalangin ka sa Diyos na ikaw ay gabayan at pagbabasa ng kanyang mga salita. Ikalawa, alamin ang kanyang mga utos na dapat mong sundin at pangako ng Diyos. Ikatlo, alamin mo rin ang mga dapat iwasan upang hindi mahadlangan ang iyong paglilingkod sa Diyos. O, di po ba? Ang, pag, ang ating devotion po is napakahalaga. Ito po yung ating pakikipag-ugnay mismo sa ating Panginoong Maykapal. Alam niyo po, ang pagbabasa po ng Bible ay isang vitamin po ng isang espiritual. Ito po ang inyong tatandaan. Pag ang binabasa niyo po at isinasabuhay niyo po ang salita ng Diyos, ibig sabihin po, mas nainibabaw po ng good spirit po sa inyong buhay. Tatandaan niyo po yan. Kasi tayo po ay dual. Dual, dual na ugali. Minsan, Nakagagawa po tayo ng hindi kaaya-aya, which is uh, na ano po natin yun, na-inherit po natin or na-imputed po sa atin from sa ating mga ninuno na si Eva at si Adan. But to God be the glory, uh, it's a big uh, opportunity po na magkaroon po tayo ng, ng ating pananampalataya na sa pamamagitan po ng ating pagbabasa pa. Ito po ay nakakapagbigay karagdagan sa ating paglilingkod o guide, guidelines po sa ating mabuting paggawa sa ating araw-araw. Napakahalaga po ang pagbabasa po ng Bible is napakabisa po yan kung ating po talaga susundin. Nagiging mahirap lang po yan talaga pag alam na nga lang po natin mali yung gagawin natin, ginagawa po rin po natin. Yun po yung tinatawag na human flesh. So, ituloy ko po, nakapagbasa ka na ba ng Biblia? At kung may nabasa ka na mayroon ka na bang naisaulong mga talata? Ano ang mga pangako ng Diyos sa iyo nalaman at ano ang mga kasalanang dapat iwasan? Handa ka na bang magbigay ng oras na pagbabasa ng Biblia at magbulay-bulay? O di po ba? Uh, napaka uh, napakahalaga po talaga ang nagbabasa ng Bible para po sa ganun malaman natin yung mga tama at mali. Dito po ako mag-focus. Sa tuwing tanggapin ng oras sa Diyos, tatlong bagay ito. Sa tatlong bagay dapat mong tandaan. Una, manalangin ka na sa Diyos na ikaw ay gabayan sa pagbabasa ng kanyang mga salita. Di ba? Yun po, napakahalaga po yun. Alamin ang kanyang mga utos na dapat mong sundin at pangako ng Diyos. Ikatlo, alamin mo ang mga dapat iwasan upang hindi tayo mahadlangan sa inyong paglilingkod sa Kanya. Dito po tayo mag, ano, dito po ako magbigay diin. Yung iwasan upang hindi mahadlangan ang iyong paglilingkod. Di po ba? Ang, ito po ang kadalasan nating uh, para sa akin yung hadlang. Minsan yung, yung kunwari, yung may gusto ako. Tapos, nataon na Sunday, doon po nagkaka, ano yung hadlang natin, yung bisibisihan na tinatawag, yung mga ayaan, yung mga invite ng ibang kagrupo, ganun. Mga kadalasan po na nagiging hadlang ng ating pagsim, pagsisimba tuwing araw ng Sunday or sa naitaon sa araw ng ikapitong araw ng iyong day off. Yun po yung ating mga uh, minsan yung mga gala, may gustong gawin, gustong bilhin, gustong puntahan. Yan po yung mga isa sa mga hadlang sa ating pag, uh, paglilingkod sa Panginoon. Minsan nakakalimutan natin na ino, ang priority, priority is ang kabanalan ng Panginoon. Alam niyo po, pag nung ako'y hindi pa talaga uh, as in devoted sa salita ni Lord, inuuna ko po noon yung pag, pag wala pang sahod noon, alam ko na yung aking bibilhin. Pero nung ako'y uh, natuto na sa Bible, uh, masaya na po ako sa nakakapagbasa ako ng Bible, na isa sa buhay ko po. Pero ito po ang tatandaan natin. Sabi nga po, ang, ang kabanalan ay hindi lagi nakikita sa simbahan. Although na which it's ang simbahan po yung lugar ng kung saan yung grupo. Yun po yung tinatawag na yung together again is praising the Lord. Yun po yung tinatawag na group. Yun po is mahalaga din po. Pero ang natutunan ko po nung ako ay natuto sa Bible, unang-una, uh, binago ko unti-unti yung aking sarili. Siyempre, andun yung repentance na yung pag alam mo ng mali, huwag mo nang gagawin. Yun po yung tamang uh, repentance. Although we are still in the flesh, sabi ko nga po, nakakagawa po rin tayo ng kaaya-aya. Minsan po yung, ito po yung ano, madalas nating gawin na akala natin is okay lang yung, yung magsinungaling ng konti. Alam niyo po ang konti sa mali, pag nagsisinungaling, parehas lang din po yun yung consequences. So, nararapat po natin kung tayo mali, tanggapin na lang natin mali po tayo kasi wala pong mawawala naman po sa atin. Yung ating kung ano yung ginagawa po nating tama is mas kalugod-lugod po yun. Ganon din po sa ating mga amo dito po sa abroad. Alam niyo po, kahit mali ka po, pag nakita yung amo mo na honest ka, kahit nakakamal na, alam mo, pagkakatiwalaan ka. Unlike yung pinipilit mong itago yung mali mo, pag nabuking ka ni, ni, ni isang tao sa inyo, wala nang mag, magtitiwala sa iyo. Kaya ingatan po natin yung ating pananalita sa gawa at pag-iisip dahil yun po yung ating uh, ating pong tools na ating, kumbaga yun yung nagiging uh, way po kung ano ang pagkatao natin. But importante po, magbasa po tayo lagi ng Bible, guys. So, Hanggang dito na lamang po at naway kayo rin po mag-devotion po araw-araw kasi iyon po yung pinaka magandang uh, magagawa natin po sa ating sarili. Yung iba, ang akala nila yung mga magagarang damit, magagarang gamit, pera, ano po lang, bonuses lang po yan. Ang, ang atin pong alagaan na hindi nawawala po is yung spirituality. Kasi yun po ang ating uh, magiging buhay sa kabila pag dumating na po ang Panginoong Hesus at tayo rapture. Anytime pag ikay ready, hindi ka po matatakot kasi alam mo sa sarili mo kung saan ka pupunta. So hanggang dito na lang po at God bless us all.